Hello mga idol, today is Friday, December twenty-seven, two thousand twenty-four. Uy, isang magandang dalaga papunta ng Peñafrancia dose para sa pagbiyahe na ito ng Masbate. At yun oh, kaya pala, dagsa na ang mga pasahero papunta ng barko na Peñafrancia dose. Wow, grabe, dami nito. Ito po mga idol ay biyaheng Masbate ang Peñafrancia dose. So, diyan makikita natin kung gaano sila karami para bumiyahe ng Masbate. At syempre, safety safety po sila pagdating sa barko ng Peñafrancia dose. Dahil magaganda ang facilities dito sa loob ng Peñafrancia dose, mapa-C R, higaan, and relaxing chair. Yun ang hinahanap nila bilang mga pasahero. Kaya ang sarap sumakay sa dose.
Good day mga idol! Andito ako ngayon sa Lucena Dalahican Port. At dito ay pinuntahan ko ang Star Horse Shipping Lines na si M V Virgen de Peñafrancia dose. So tinignan ko kung ano ang lagay niya ngayon at status dahil siya ang babiyahe ngayon. Kaya makikita natin kung ano ang magiging laman nito, kung marami o kung konti. Siyempre ngayong season ay malalaman natin kung gaano kamahal ng mga tao si M V Virgen de Peñafrancia dose. Dahil naririnig ko dito, ang bulong-bulungan nila ay napakasarap sumakay daw sa Peñafrancia dose. So iniintay nila ito. Ngayon, nandito ako sa Lucena Dalahican Port para puntahan si Peñafrancia dose para malaman natin kung ano man ang magiging status doon sa loob nito. Kung may pasahero ito o wala, o marami man o dadagsa ang mga pasahero. Kaya hintayin nyo na ito mga idol, punta po ako doon.
Andito ako ngayon mga idol sa loob ng M V Virgen de Peñafrancia dose. Ito yung unahan mga idol. At syempre tinitingnan ko rin dito ang pinakang unahan ng Peñafrancia dose. Dito makikita natin ang kagandahan ng karagatan. So dumako ko dito sa kabilang side para makita ko rin ang kalooban nitong Peñafrancia dose. Para na rin makita ninyo na talagang napakalaki nitong Peñafrancia dose at talagang safety dito ang mga pasahero. Kaya dito habang wala pang pasahero ay di Didiretso ko na po ang pagbibideo dito para makita po ninyo kung ano ang itsura ng loob nito. Ito po mga idol ay third deck. At dito rin mga idol ang likuran ng Peñafrancia dose. E dito rin ang rampa at dito rin yung exit and entrance ng mga sasakyan at mga pasahero. So dito makikita ninyo na dito sa loob ng third deck ay na ito naman ang pinakang kantin nila. So napakaganda ng kantin dito mga idol. Kitang-kita nyo dito ang kagandahan dahil bukod sa malinis ang lugar na ito ay talagang pati mga design, mga kagandahan ng mga pintura dito ay nilagyan talaga at pinaganda ng pamunuan ng Star Horse Shipping Lines. Ito kasi ay para sa inyo mga idol, lalo na sa ating mga mananakay na tumatangkilik dito sa Star Horse Shipping Lines. At ito naman mga idol ang second deck. At dito rin makikita ninyo ang mga relaxing chair. And syempre dito nyo rin makikita sa second deck ang mga higaan. Ito ay ang V I P room. So dito ay makakapag-relax ka habang malakalayuan ang biyahe mo ay hindi ka rin maiinip dahil may mga panuran dito. At syempre napakalawak nito at napakaliwalas. Kaya ang pamamahinga mo dito ay napakasarap mga idol. Uh, dito ay syempre may mga kutsyon na higaan. Uh, double deck ito mga idol. Kaya makikita nyo dito by numbering. Kaya ang mga pasahero ay may mga ticket sila by number na. Kaya hindi na sila makipag-agawan pa dahil sila ay may mga number ang mga higaan. At dito naman mga idol, sa likuran dito may mga relaxing chair din dito. At syempre dito rin nakapwesto ang elevator. So mga idol, may elevator po itong Peñafrancia dose. Kaya makikita nyo dito na pagka may mga pasahero na tayo dito o may mga papunta dito sa taas, lalo na yung mga P W D, ay yan po ang kalimitan ginagamit para maipwesto natin na maayos ang mga pasahero natin. Kaya dito naman sa kabilang side mga idol, makikita nyo rin dito ang kalinisan at kagandahan ng Peñafrancia dose. Napakalinis dito mga idol, talagang smooth na smooth. Hindi ka magsisisi pag nakasakay ka dito sa Star Horse Shipping Lines. At syempre makikita din natin dito ay ang mga crew. Nakaprepare na sila para i-handle ang mga darating na mga pasahero upang sa gayon ang mga pasahero hindi na rin malito sa kanilang pagpasok dito sa loob ng barko at mai-guide sila ng mga crew dito. At ito mga idol, ang dami pasahero, oh, parang mga langgam. Ayun oh, ang dami. Talagang makikita natin dito na talagang si Peñafrancia dose ang gusto nilang sakyan. So ibig sabihin marami nagmamahal kay Peñafrancia dose. At syempre alam din nila na sila ay safety para sa pagsakay dito sa Peñafrancia dose dahil dito ay makikita natin ang kalawakan din ng loob at saka pasilidad na maganda. Kaya halos lahat ng mga biyaheng Masbate ay talagang dito nakapokus kay Peñafrancia dose dahil alam nila na sila ay magiging maganda ang seguridad at maganda pagbiyahe nila pagdating dito kay Peñafrancia dose.
At dito rin sa labas mga idol, makikita natin na abala rin ang mga porter. Halos napakaraming gamit ng mga pasahero na inaabyad ng mga porter, binubuhat nila hanggang sa makarating sa kanilang paglalagyan. Kaya yung iba naman dito ay naghihintay rin ng mga kasamahan nila para buhatin yung kanilang ibang mga gamit. So talagang napakaraming gamit nila mga idol. Pero yan naman ay kasyang-kasya sa loob ng barkong Peñafrancia dose.
Yun, shoutout sa mga taga rito sa Dalahican. And syempre sa mga taga Masbate. Ang Peñafrancia dose ay biyabiyahe na po ito maya-maya ay talagang ang mga pasahero po dito ay willing-willy sa Peñafrancia dose. Talagang ito ang gusto nilang sakyan para makarating sila sa kanilang pupuntahan sa Masbate. At tingnan nyo naman, oh, sa mga tao. Yan. Patuloy at patuloy pa rin ang pagdating nila. Ang dami nagmamahal kay Star Horse Shipping Lines, M V Virgen de Peñafrancia dose.
At syempre habang binibidyo ko ito ay sumulpot ang aking chief mate na si yan, yan, ang aking chief mate na si Chief Mate Ramos. Siya po ang isa dyan sa chief mate diyan sa loob ng Peñafrancia dose. Mga idol, sa aking pagmamatsyag dito, talagang dagsa pa rin ang mga pasahero. Talagang pakilasa po, hindi maubos-ubos ang dumarating na pasahero dito kay Peñafrancia dose. At pagkatapos din ng pasahero ito mga idol, eh, sasakyan naman ang sigurado ko, ah, pagkatapos ng pasahero ay di diretso naman ang mga sasakyan dito sa loob ng barkong ito. At yan mga idol, maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa content kong ito. At sana ay gabayan kayo ng Panginoon. At ingat kayong lahat sa inyong mga gawain. God bless!